Yung 13 itlog na in-incubate. Dalawa yung wingspan nito sa ano, ipakpak oh. Kabilaan. Pala yung mga bagong sisiw ko. Kagabi lang sila na hatch. Yung tatay nito ano eh, putol ang mga daliri sa paa. Nagkaroon din siya ng ano, lahi. Yung 13 itlog na in-incubator ko, dalawa lang silang na ano, nagkaroon ng similya. Nung 10 days sila, pinailawan ko kung may laman. Sila lang yung dalawa yung ano, gumagalaw sa loob ng itlog dalawa. Sila dalawa lang yung ano, dalawang itlog lang yung meron similya. Ngayon sila na hatch din gabi. Kagabi lang ito na hatch eh. Kaya one day old pa lang ito ngayon. Yung tatay nito ano eh, ito lang mga daliri. Pero dalawang beses na ano, hindi niya na pwede sabong dahil mga putol ng daliri. Kaya pinalahi na lang namin. Mabuti nakalahi yan, dalawa. Sana lalaki to kasi yung mga itlog nila. Yung mga itlog doon sa inahin, pinili ko talaga kung yung magiging lalaki at saka babae. Yung nagkataon na ano, yung itlog na parang panlalaki ba yun ang natira. Yung itlog niya napatulis yung sa dulo. Mabuti yun ang naiwan talaga dahil ano, naghahanap talaga kami ng lalaki na ano, makalahi siya. Ito. One day old pa lang sila. Kailangan nabantayan ko ito ng maayos para hindi sila magkasakit at saka hindi rin sila mamatay. Nagkataon pa naman na sila eh. Masamang panahon ngayon. Kaya dito lang muna sila sa karton.
Yung maingay na yan dyan sa background, umuulan yan eh. Kaya babantayan ko itong mga sisiw na to time to time eh.
Kailangan mabantayan ko ito na ano, lumaki sila. First time na lahi niya to.
First time na lahi niya itong dalawang to. Ewan ko sa ano, dun sa itlog na sinali ko dun sa isang mga kuno na naglilimlim. Meron akong nilagay na itlog din eh. Kaya di ko lang alam kung mahats pa yung tatlo. May naglilimlim kasi ako na inahin eh. Kaya sinama ko yung ano, yung itlog niya doon kasi yung inahin ito, hindi ko maintindihan kung bakit parang ayaw maglimlim. Nangingitlog lang. Ayaw maglimlim. Dalawang manok ko rito na nangingitlog lang, ayaw maglimlim. Hindi ko alam kung dalang panahon ngayon at pag-ulan, masamang panahon o ano ba. Kasi dati yung tag-init, naglilimlim sila ngayon pag yung masamang panahon na ulan init, ulan init, hindi sila naglimlim. Yung isang inahin ko lang naglimlim, kaya yung itlog na kasama nila, hindi ko pa inalagay sa ano, incubator. Kasi nangingitlog nga lang na nangingitlog na rin ito eh. Sinama ko na din sa ano, sa inahin na naglilimlim ngayon. Sana ano siya, hats. May tanda naman siya.
Ito yung tatay ng ano, dalawang sisiw. Yan yung ano, naputol yung daliri sa paa. Oh. Yan. Walang daliri yan. Kaya nahihirapan umano yan. Nahihirapan na umapak. Saka nahihirapan siya ano, sumampa sa babae. Yung inahin ng dalawang sisiw. Mahirap din ito palahian eh, kasi paano ito dumudulas eh. Pag sumasampa. Wala lang daliri yan eh. Lagyan ko lang ng ano eh. Lagyan ko lang ng sapin sa paa na makaapak siya ng maayos. Kasi kapag nasa ano, nahirapan talaga ito umapak ng maayos yung paa niya. Oh. Hindi talaga makaapak yan. Naputol yan ng ano eh. Ilinaban.
Isang daliri na lang ano yan, meron sa likuran. Isang daliri na lang. Kaya nahihirapan to sumampa sa ano eh, yung sa dapuan nila. Di siya makakapit eh. Kahit mataas ang lipad ito mga ko to. Minsan dumadapo doon sa taas eh, kaso lang nasisira yung ano, yung isang ano nga doon eh, isang itlogan ng manok nasira dahil pag lipad niya papunta doon, hindi niya siguro nakontrol ang sarili niya. Kaya yung naglilimlim naman ako doon dati, natapon yung mga itlog dahil na natanggal yung ano niya, pagkakatali. Siguro dinapuan ito eh. Sinampahan yung itlogan. Kaya natapon yung mga itlog. Di talaga ito makadapo sa dapuan nila yung tinutulugan nila. Dahil isang paa lang yung ginagamit niya, eh. Dumudulas yung isang paa eh, oh. Kaya yung daliri niyang apat dyan, isa na lang nasa likuran. Isa na lang. Ito mo. Isa nakatukod. Minsan niya lang ano yan eh. Lakad ng maayos. Nahirapan siya lalo na dito. Mga bato-batong maliliit. Kaya nahirapan talaga siya. Lalo na pag sumasampa sa babae ito. Dumudulas yung paa niya eh. Buti nga nagkaroon ko ng 12 itlog. May similya yung dalawa, yung 10 wala. Kaya nagkaroon siya ng sisiw na dalawa ngayon eh. Yun ang unang ano niya. Yung unang lahi niya, yung dalawang sisiw. Ngayon, tag-ulan pa naman, ang hirap magpa, ano ngayon, magpakasta ng inahin. Pinares ko sa kanya, hindi rin naglilimlim, itlog na ng itlog. Kaya nangyari dun sa mga itlog, incubator ko na lang eh. Yun na lang pakinabang nito, magpalahi. Dalawa yung wingspan nito sa ano, eh, pakpak oh, kabilaan.